Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas na rin sa wakas ng kanyang statement si Senator Sherwin Gatchalian sa mga isyong kinasasangkutan ng kanyang girlfriend na si Bianca Manalo tungkol sa nag-leak na di umano'y conversation nila ni Rob Gomez. Kamakailan ay tumangging magkomento si Senator Win sa issue at sinabing no comment na ngayon ay piniling tugunan ang usapin sa pamamagitan ng maikling pahayag sa kanyang Instagram page noong Sabado ikadalawamput tatlo ng Disyembre. "Bianca and I share the same values and principles in life. No fake news will divide us apart," sabi niya. Kalakip ng dalawang photo frame nila ni Bianca na regalo sa kanya ni Senator Sonny Angara at asawa nito. Nagpost din si Gatchalian ng picture ng kanilang alagang aso na pinaalagaan sa kanilang kasambahay habang nasa Japan si Bianca kasama ang kanyang pamilya. "Going to stay with Yaya Ellen for a while, because mommy is in Tokyo." Si Bianca at Rob Gomez ay nagkasama sa G M A T V series na Magandang Dilag. Sa mga nag-leak na screenshot ay tila hinihiling ni Bianca na makipagkita sa kanya si Rob. Nauna nang pinaliwanag ng aktres na makikipagkita siya kay Gomez para tanggapin ang regalo sa kanya ng aktor. Iginiit pa niya na ang ibang part ng convo ay tinanggal upang lumikha ng mga malisyosong insinuation. "Let me clear all the false rumors circulating on the internet. Rob Gomez and I are friends and co-workers. He was going to bring Christmas gifts, and I wanted to receive them early before I leave for the airport. It is upsetting that our conversations were exposed without my consent, which is a breach of privacy and the cause of so much online bashing. It is obvious that parts of our conversation were deleted to create malicious insinuations. To be honest, this unfounded accusation is hurting me and my loved ones. Let this controversy end, so I can enjoy the rest of my time in Japan with my family. Let us spread love and the truth this holiday season. Merry Christmas everyone," sabi ni Bianca sa kanyang Instagram post. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.